Yan o, magandang umaga sa atin mga master. Meron naman tayong ayusin, isang cellphone. Yan o. Kung makikita nyo, basag na basag talaga yung LCD niya. Yan, sinubukan kong buksan muna. Lubat na lubat, na drain na na drain talaga yan eh. Yan mga master, Oppo yan. Oppo na brand, yung original Oppo. Kaya papalitan natin na original din na LCD yan. Yung ano lang, original na LCD. Yan master oh, makikita nyo, bubuksan ko. Yan oh, drain na drain kasi talaga yan. At basag talaga yung LCD. Sabi kasi ng may-ari, palitan ng LCD. Yan yung LCD na in-order natin. Isang araw lang yung process natin at dating na agad yan. Yan mga master oh. Yan yung bago niyang LCD. <clears throat> Yan yung ipapalit natin na LCD mga master. Bagong dating lang yan, kaya ang gagawin natin yan, titesting natin yan para malaman natin kung may sira ba yung LCD o defective. Yan mga master, nabuksan ko na yan, na-heater ko na. Hindi ko na pinakita para hindi masyado mahaba yan mga master. Ito mga master yung dikit nito, double sided tape kasi yan. Kaya tanggalin natin yan pag nagbalik tayo ng ano, pag nagbalik tayo ng takip niya sa likod, back cover. Tanggalin natin yan. Yan yung screw. Parang tayo pa lang nakauna na bukas nito. Mga master, makikita nyo. Tanggalin muna natin yung screw niya. Kaso sobrang tigas talaga buksan kasi bago pa lang to, hindi mabuksan ang screw ko. Aluminum lang kasi yung screw na yan na gamit ko eh. Kaya papalitan natin yan ng hindi aluminum. Aluminum pa nilagay ko eh. Kaya matigas talaga yan. Sinubukan ko yung isang ano, screw. Yan, tigas. Sobrang tigas talaga, hindi masyadong matanggal. Masisira lang yung ano ko, yung pangtanggal ko ng screw. Kaya papalitan natin ng original na pangtanggal talaga ng screw. Ayan mga master yung gagamitin natin. Pag nagbili ka kasi ng LCD, may kasama na ito, yung ganitong pangtanggal ng screw. Kaya yan yung muna, ito muna yung gagamitin natin pangtanggal ng screw. Yan, sobrang tigas talaga yan mga master. Yan, pinipihit ko na yan.
Sobrang tigas kasi yung screw niya kasi bagong-bago pa, hindi pa nabuksan ng iba. Tayo pala nakabukas niyan. Yan mga master. Makikita nyo, dalawang kamay na yung gamit ko. Kasi ang tigas pag tinanggal mo, lalo pag bago na buksan. Ngayon pa lang nabuksan. Ayan mga master, oh. Tigas talaga yan. Yan yung loob niya mga master. Ganon din dito, tanggalin din natin tong screw sa taas para matanggal natin yung cover niya, para mapalitan natin ang LCD, matesting natin kung buo ba yung LCD natin na in-order dun sa supplier natin na automatic lagi. Pag meron tayong ganitong gagawin, eh sa kanya tayo kumukuha, automatic kinabukasan deliver agad. Yan mga master, oh. Makikita nyo yung screw na yan, bagong bago pa yan lahat. Tayo pala nakabukas dyan. Kailangan kasi tanggalin lahat ng mga screw na yan para matanggal yung cover na yan, oh. Yan, ginamitan ko na ng screw ko na may magnet. <clears throat> Kaya natatanggal agad sila, dikit agad sa magnet na yan. Yan kasi yung purpose ng magnet, para hindi mawala yung screw. Pag kinuha mo yung screw, didikit agad sa magnet mo. Kaya mahirap kasi pag walang magnet, mawawala yung screw. Wala tayong reserva ng screw na yan. Yun na mga master. Unti-unti natin tanggalin tong screw lahat na to kasi mahirap kasi pag may screw pa na natira, hindi mo matatanggal to para hindi mabuksan yung, para mabuksan yung LCD, para matanggal yung LCD niya. Yan mga master, unti-untiin lang natin yun. <clears throat> Sa pagtanggal naman ng screw na yan mga master, eh, hindi naman pabilisan sa pagtanggal niyan. Dahan-dahan lang ang pagtanggal kasi minsan sobrahan mo na higpit, sobrahan sa paghigpit niyan, malulustrid yan. At saka pagbalik ng screw na yan mga master, kung saan mo kinuha, doon mo rin lalagay yan para hindi magkamali. Minsan kasi may mahaba na screw, may maikli na screw. Kaya pag nalagay mo yung maikli na screw doon, pag nalagay mo yung maikli na screw sa mahaba na yon, sakto siya. Pero pag nalagay mo yung mahaba na screw doon sa maikli, siguradong tatagos doon sa LCD niya. Basag talaga LCD niyan.
Kaya dapat tatandaan mo kung saan mo kinuha, kung anong kulay yan. Kasi minsan may kulay yan eh. Yung adhesive niya, may kulay yan. Kulay pula, kulay blue. Minsan doon sa may clip, yung kulay blue. Yung kulay pula, mahaba yun. Yan mga master, unti-unti natin yan para matanggal natin lahat. Ito na lang, bale dalawa na lang yan. Matigas kasi tanggalin. Yan, dalawa na lang yan mga master. Makunat kasi talaga yan. Kaya ginagamitan ko pa ng kamay para matanggal. Yan mga master. Sobrang tigas. Mahirap tanggalin yung screw. Ito na lang isa. Yung sa gilid na lang para matanggal na natin yung ano na yan, cover niya. Yan, sobrang kunat talaga mga master. Yan mga master, sa pagtanggal naman natin, ito dito tayo sa may lagayan ng ano, lagayan ng SIM card. Magsimula paikot. Yan mga master. Dahan-dahan lang sa pagbukas natin dyan kasi minsan kasi mababaklas natin, matatanggal yung yung sa volume na yan. Dahan-dahan lang tayo dyan. Yan mga master. Tapos yung ano na yan, up down na volume, sungkitin natin yan para matanggal. Kasi minsan pag nabigla natin mapuputol yan. Yan, separate muna natin dyan. Yan ang mga master, natanggal ko na mga master, oh. Yung LCD niya. Yan yung cover at saka battery, natanggal ko na dyan. Ito yung battery niya. Yan yung original battery niya. Try natin to mga master, kung okay yung na ano natin LCD nabili. Sa paglagay naman ng LCD mga master, dahan-dahan lang kasi minsan kasi mahihila yan. Mahirap pag nahila yan. Pag nahila kasi yan, hindi mo mabubuksan yan.
Yan o mga master oh. Tingnan nyo, lapat na lapat yan. Pag binuksan natin, inon natin. Ayan mga master oh. Nagba-vibrate lang siya. Yan mga master, nagba-vibrate. Kaso hindi natin makita yan mga master kasi may cover. Yan mga master oh, yung cover. Tanggalin muna natin ito mga master. Yan. Tanggalin muna natin yan. Buksan natin. Nagba-vibrate na pero wala pa rin. Wala pang lumalabas mga master. Pero naisip ko dito mga master, mali yata yung pag-ano ko. Hindi naman tayo perfecto mga master, mali yung pagkabit ko. Kaya tinesting ko muna, dinikit ko na kayo. Pagdikit mo mga master, ganyan. Ang guma niya, sobrang dami kasi awang na eh, naapakan kasi ng sasakyan daw to eh. Fortuner nakaapak nito. Nagulat din ako, ba't ang tibay? LCD lang nasira dyan mga master eh. Ito yung gamit ko na ano, pandikit mga master. Yan o, T7000. Tanggal ko na yung LCD niyan mga master. Yan, nakabit ko na nga yung isa. Tanggalin natin mga master at itatry natin. Yan mga master, try natin yan. Sa pagtanggal naman ng guma niyan mga master, hindi naman natin basta-bastang baklasin kasi sumasabit yan minsan mga master sa ano niya, sa mga pyesa. Kaya minsan may matatanggal na pyesa dyan. Hirap na natin ibalik yan kasi wala tayong gamit na pangmalakasang gamit. Yan lang yung gamit natin. Ang kaya na natin magpalit ng LCD mga master at saka charging pin. Yan lang ang kaya natin mga master. Yan mga master, oh, linisan ko muna dito para masubukan natin yan mga master. Itatry natin kung goods na ba yung LCD na binili natin. Madumi na. Yan mga master, oh. May dikit-dikit pa. Yung mga pangdikit na yon, double-sided, sumabit. Yan mga master. Subukan na natin to mga master.
Hindi naman sa nagmamagaling mga master, isa rin akong baguhan. Para lang to sa mga newbie pa lang na nag-aaral magpalit ng LCD ng cellphone. Ganito lang gagawin natin mga master. Kagaya rin ako ninyo, nag-aaral din dun sa kakilala ko. Nag-aaral din ako kung paano magpalit ng LCD, kung paano magpalit ng charging pin, paano maglipat ng board sa bagong housing. Ayan, ganun lang ginawa ko noon mga master. Kaya gagawin natin, kakabit muna natin to yung cover ng battery. Ang purpose kasi nito mga master, kung bakit may cover na ganito, para to sa battery niya, para hindi mag ground yung battery, mag-grounded mga battery niya mga master dyan sa dyan sa body niya. Hirap kasi niyan mga master paglagay, pag walang ganyan, sobrang init ng battery mo, magaground siya. Minsan magsa-shutdown siya, mamamatay. Yan yung battery niya mga master. Oh. Kakabit natin yan mga master para matry natin. Yan mga master, siguraduhin natin ikabit na maayos yung casing at saka battery niya. Ito rin mga master, pag wala siyang naalala ko, pag hindi nakakabit itong case niya, housing case niya, eh hindi talaga gagana yan mga master. Kasi andyan yung mga functioning niya sa body niya, lahat yung mga brown na yan, oh, mga functioning niya yan eh. Kailangan makakabit siya para matry mo. Yan ang naalala ko kanina, hindi ko nakabit. Kaya ito, kinabit ko na. Yan mga master. At sinama ko na rin yung LCD para sigurado naman tayo niya na gagana na yung natin, items natin na to. Kailangan natin pag naglagay nito, dahan-dahan lang kasi baka pag nabigla yan eh, masisira naman yung LCD natin. Okay na yung case niyan, lalagatik naman yan para mag yan mga master, oh. Tatry na natin to. Ito yung charger. Charge natin kung goods. Yan mga master, oh. Testing.
Yan mga master, kung makikita nyo, nagbukas na siya. Lumabas na yung logo. Kasi kanina mga master, binuksan ko siya muna. Ang kailangan pala, dapat makakabit yung case niya para gumana siya. Hindi pala talaga gagana yung pag hindi nakakabit yung case na to. Kasi andyan lahat ng functioning niya eh. Yan lang mga master. Goods na yan mga master. Ayos. Ayos na yan mga master. Ayan. Kaso hindi natin mabuksan, hindi natin matry yung ano nito, camera niya kasi may password. Ito lang gagawin natin pag may password yung cellphone. Subukan natin kung matouch lahat. Kasi walang password na binigay sa atin yung may-ari. Hindi natin pipilitin yung may-ari niya na kunin yung password niya kasi minsan yung cellphone nila may tinatagong lihim na <coughs> ano, lihim na karunungan ba. Kaya hindi natin basta-basta kukunin password nila. Kung ibigay naman nila sa atin, pagkakatiwala na nila sa atin yan, kukunin natin yan mga master. Yan mga master, ikakabit ko tong ano na to, cover niya. Kung makikita nyo mga master, malinis na yan. Ganyan sa pagkabit, malinis na. Natanggal ko na yung double-sided tape niya sa gilid. Yan mga master, oh. Diyan, natanggal ko na yan. Nalagyan na lang natin ng T7000 na pandikit natin. <clears throat> Nagamit natin dyan. Para, yan mga master, oh. Ang gagawin natin yan mga master. Yan. Screw muna natin yan. Balik muna natin lahat ng mga screw. Balik natin yan lahat mga master. Pagkatapos natin mabalik, tsaka natin ilagay yung back cover niya. Para wala tayong makalimutan mga master. Minsan kasi hindi natin maalala ibang screw, hindi natin nalagay. Maalala na lang natin kung bakit mayroong sobra na screw. Makikita na natin sa lagay natin may screw na sobra. Kaya magugulat tayo, nakabit na natin lahat. Hindi natin alam na nakabit na natin lahat-lahat. Saka natin naalala nung may sobra pala dun sa lagayan natin. Kaya ginagawa ko, no, double check ko talaga yan mga master, para wala tayong makaligtaan. Yan mga master, oh. Kakabit natin lahat yan. Higpitan na natin mga master gamit ito.
Tapos itong back cover niya mga master, lalagyan natin to, pandikit natin. Dito natin lalagyan sa gilid. Yan. Paglagay naman natin yan, dahan-dahan lang yan. Sundin lang natin yung nilagyan nila ng adhesive din dati, double-sided tape. Yan, ganyan yung mga master. Paikot yan hanggang dulo, hanggang doon sa dugtungan niya. Yan mga master. Saka natin ikabit itong back cover niya. Yan mga master, oh. Pag nagkabit tayo, yung sa may camera niya, yan muna yung unahin natin dikit kasi may clip dyan eh. Yan, may clip yan dyan. Yan, bago dito sa gilid niya. Yan mga master, ang gilid niya. Yan yung gilid niya mga master. Yan, nakikita nyo mga master, kumakalat yan. Kasi yung pag napiga mo sila, yung adhesive natin, lalabas yung sobra dyan. Mas maganda nga dyan, pit na pit yan eh. Tapos lagyan natin ng guma yan mga master. Lagyan natin ng guma kabilaan. Wala kasi tayong tape eh. Mas maganda yung tape dyan, dikit na dikit yan pag tape yan lalagay natin. Ginagawa ko dyan mga master, guma nilalagay ko, ganun pa rin paglagay. Lima, tatlo, tatlo, tapos dalawa. Yan mga master. Tapos iano natin yan, ilalapat natin lahat gilid niya, bawat gilid. Yan mga master, makikita nyo, okay na yan. Hintay na lang natin matuyo yan mga master. Yan o, lapat na lapat yan mga master. Tapos tatry natin yung power button niya. Yan. Nakikita nyo, okay na yan mga master. Oh. I-charge na lang natin yan para pagkuha ng may-ari mamaya. Pag may balik natin sa may-ari, eh, gagamitin na lang niya.